Sa Punto de Vista, tatalakayin ni Professor Antonio Contreras ang tungkol sa pagkakasangkot ni suspended Mayor Alice Guo sa POGO Hub na umabot na hanggang sa investigasyon sa Senado. Professor.
Good morning, Diane, at sa inyo lahat dyan sa studio. Marami na ngang pagsisinungaling ang naibuyangyang sa publiko si Alice Guo. Bagamat everyone is presumed innocent until proven guilty, napakalakas ng mga ebidensyang lumalabas ngayon sa pagdinig ng Senado. Sinabi niya lumaki daw siya sa farm. May ebidensyang ipresent si Senator Gatchalian na hindi yun totoo. Claim niya na siya ay homeschooled ni Teacher Rubilin, subalit may record na nag-aral siya sa isang eskwelahan. At hindi lamang yan, marami pa mga issue na taliwas sa kanyang mga public statement ang lumalabas sa ngayon. So ang tanong ng bayan ay ito, paano nangyaring si Alice Guo, kung totoo man na hindi siya Filipino citizen, na kung totoo man na siya isang Chinese national, ay nagkaroon ng mga dokumentong nagpapatunay na siya ay mamamayan ng Pilipinas? Paano nagkaroon ng mga dokumentong siya pang nagpalakas ng kanyang pagkandidato bilang mayor ng Bamban sa Tarlac at nagpanalo pa sa kanya? So ito ang dapat nating itanong. Siyempre, ihiwalay na usapin yung dapat bang gawin na nating illegal ang POGO. May mga nagsasabi na dapat gawin illegal yan, pero may nagsasabi naman i-regulate na lang kasi sayang naman daw ang buwis na binabayaran ng ito. Ibang usapin yan. Pero ang ibang usapin, usapan pa dito ay yung paano nagkakameron ng ganitong klase ng kalakaran. Hindi tayo magkakaroon ng isang Mayor Alice Guo kung walang nagpabaya na opisyal, kung walang maaring nakipagsapakatan, nakipag-connive, tumanggap ng bribe, hindi natin alam para mapadali yung pagproseso ng kanyang mga dokumento. At yan ay malalim na problema, hindi lamang yan kay Alice Guo. Ilan pa bang Alice Guo ang ating matutuklasan? Ang napapanahon dito ay ang usapin ng pag-aayos natin sa ating burokrasya. Burokrasya sa Philippine Statistics Authority, burokrasya sa COMELEC, burokrasya kung saan mang gagamitin ang mga patunay na ikaw ay isang Filipino citizen at ang burokrasya ng pagkuha ng mga dokumentong magpapatunay na Filipino citizen ka. Ayaw natin ng ganito. Tumatanggap tayo ng mga bisita mula sa ibang bansa. Hindi lamang ito tungkol kay Alice Guo o tungkol sa mga Chinese. Wini-welcome natin sila.
bilang mga turista. Hindi naman tayo maramot. Hindi naman tayo, hindi natin pinagkakaitan ang mga dayuhan na magkaroon ng kasiyahan habang nasa Pilipinas. Subalit tayo may sistema ng mga batas. May sistema tayo ng mga alituntunin na dapat natin pinapatupad. Inuulit ko, hindi po magkakaroon ng isang Alice Guo kung walang isang tunay na Pilipino nagpabaya sa kanyang trabaho. Or kung hindi man nagpabaya, ay tahasan pang nakipag-connive para magkaroon ng Alice Guo. Hindi ito aksidente. Marami ng ganito. Ito lamang isang kontrobersiyang pinag-uusapan sa ngayon, ngunit ilan pa kaya ang mga dayuhan ang nagkaroon ng mga peking papeles? Dahil lamang sa kapabayaan o sa korupsyon sa ating burokrasya. Yan dapat ang ina-address ng Senado. Yan dapat ang nagiging subject ng legislation. At tama nga naman. Tama na yung pag-urirat sa buhay na Alice Guo. Sa korte na dalhin yan para mapatunayan na natin kung siya ay nagkasala o hindi. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio na yan. Good morning.
At maraming salamat din po, Professor Contreras.